Higit 2 piso kada litro ang itataas sa presyo ng petrolyo bukas. Wala na ngang preno, nahihirapan pa ang mga tsuper sa pagkuha ng fuel subsidy. Nasa frontline na balitang yan si Brian Basa.
Mahal na nga ang gas, matumal pa ang kita. Ito ang inaalala ng tsuper na si Kim habang nag-aabang ng pasahero. Hindi pa aabot sa 1,000 piso ang nauuwi niya sa kanyang pamilya kada araw at pwede pa itong mabawasan sa mga susunod na araw dahil sa muling pagtataas ng presyo ng petrolyo sa ika-11 sunod na linggo.
Wala po, mag-a-adjust po ng ikot. Kailangan ka umikot ng 5 o kaya 6. Dati ginagawa namin 4 lang.
Si Ferdinand naman, kape na lang daw ang pahinga para kumita.
Dadagdagan namin ng kaunti yung tatlong biyahe namin, gagawin namin apat. So, mas gagabihin kami ng uwi.
Simula bukas, 2.5 piso kada litro ang dagdag singil sa diesel, 2 piso kada litro naman sa gasolina at kerosene. Paliwanag ng Oil Industry Management Bureau, gipit pa rin sa supply ng langis ang pandaigdigang merkado. Extended kasi hanggang katapusan ng taon ang pagbabawas ng oil production ng Saudi Arabia at Russia sa kabila ng mataas na demand. Inaasahang sa simula o kalagitnaan pa ng 2024 darami ang supply ng langis.
Nakakalungkot man, pero yun nga, kasi 100% ng ating requirements nanggagaling sa labas ng bansa. So lahat ng petroleum products, whether raw materials or finished, imported lahat. So kaya apektado tayo, hindi lang naman Pilipinas ang nakakaranas ng sunod-sunod na pagtaas, kundi buong mundo.
Araw-araw ngayon ang pagbabantay ng pamahalaan sa galaw ng presyo ng petrolyo. Makatutulong sana ang fuel subsidy ng pamahalaan, pero may ilang report na nahihirapang mag-claim ang mga benepisyaryo sa Land Bank dahil sa election spending ban sa barangay at SK elections.
Hindi ko na rin na-process kasi biruin mo sir, kung dito ka bumibiyahe, minsan kukunin mo yung card mo doon pa sa Taguig o kung saan, hindi naman dito sa Quezon City.
Wala pang sinasabi yung operator namin kung bibigyan kami o wala eh.
Handa naman daw i-exempt ng COMELEC sa election ban ang pamamahagi ng fuel subsidy basta't may maghain ng request. Sinusubukan pa namin kunin ang panig ng LTFRB kaugnay rito. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.